Bale, ayun po, tayo po ay ano. Bale, pakita ko po sa inyo yung mga tinanim natin na pipino po. Bale, magiging update na rin po ito kasi oh, hindi na ho natin ito, ano gang tawag doon? Hindi na ho natin ito na i-vlog nung tinanim po natin, pero patuloy pa rin po ngayon yung ating pagtatanim. Ayan, ang makakasama po natin ngayon sa episode na ito ay andun po yun, oh. Nasaan na gayon? Yun, si Kuya Peter po. Nasa dulo. Pero ito po yung mga mas nauna natin na pananim. Ito po yung nababagay na pananim natin dito sa atin. Oh. Yan, tayo po ay nagtanim ng pipino. Ito po hindi ko na sa inyo na i-vlog, oh. Yan, pero ganyan na po kalalaki yung ating pipino. Bali kung mapapansin po ninyo, nung ginagawa pa lang po natin itong plot na ito, sabi ko sa inyo, undecided. Ano ho? Yan, sabi ko bahala na po. Ang pinagpaplanuhan ko dito ay si kamote. Tapos sabi ko nga hindi pa tayo sure kung ano talaga. Ngayon po ay napagdesisyon na natin na pwede tayo magtanim dito ng pipino. Kaya finally po, yun na po yung ating itinanim. Bali ito po ay ano, aabot ng dalawang lata na gin-gin. Papakita ko po sa inyo yung ating pakete na nandun. Kasi oh, hindi pa rin tayo tapos magtanim. Oh, tayo po na may kasama ngayon. May inaatake yung ating aso. Ito po yung mga pipino. Siguro patubigan po natin yung mamayang gabi kasi oh, crack na yung kanilang ano, gilid. Ano ka inaatake nitong aso? May inaatake sila dito. Uy, ano yan? Ano yan? Ang dami pa rin kangkong nating gulay. Bali, ito na po yung ating pipino. Oh. Medyo basa pa naman po ang puno. Yan. Bali, kung mapapansin nyo po yung mga, yung pong pinuntahan natin sa Barangay Igang, boundary ng Quezon at Laguna, ay pipino po pala ang itatanim doon. Oh, yan. Yung nakaraang ahon natin ng Lucban, Quezon. Ay yun po pala, kahit ganitong pauwahan, ay tinatamnan na rin nila. Oh. Kaya sabi ko, aba, parang waso ata yung aking ginawa. Kaya hindi ko agad pinakita na nagtatanim tayo na yan. At sana papakita ko yung naka-prepare na talaga na maganda na yung ating pananim. Ay ngayon po, mukhang a-approve po naman at magkakaigi yan. Kaya ito na po.
Ang importante po pala sa pipino ay may patubig. Oh, yung ganito, may salaw, may sanaw. Oh. Yan, buhay na po yan, oh. Oh. Panalo. Yan po pala ang gusto ng ano, ng pipino. Ito po ay day, para ito po ay day 5. Day 4. Tapos ito ay day 3. Doon pa po, bali ilang days na po kami nag-ano dito eh, nagtanim. Oh, kaya po hindi nagsabay-sabay. Tapos ay patuloy pa rin po tayo nagtatanim doon. Oh. Maganda po naman, may sanaw na itong ating ano, taniman. Yan po ang pinaka gustong gusto ng pipino. May sanaw. Ano, buhay na po. Kahit po yan ay nag-ano sa panabihan. Ayos po, maganda. Kumbaga para po bang tanim pakwan din laang. Ang pakwan po tinatanim sa ano, kahit may mga rice straw pa. Oh. Yan, oh, yan po yung ating pipino. Ganda oh. Nagbabasa na siya ng kanya oh. Gawa ng pagkakasanaw po. Ayan si Peter sa dulo. Ano po i-update ko sa inyo. Ah, yan, ang gara. Mamayang gabi po siguro papa taasan natin to ng tubig. Oh. Tayo po may kakaibang paraan dito sa pagtatanim. Papakita ko po sa inyo mamaya. Oh. Yan pong kabika ay meron ng patubig. Oh. Ito po ay bali medyo malawak na rin po ang ano, ang ating taniman na ito. Gawa ho ng ano, ang aabutin po ng seeds 1.5 po per lata. Ay sa palagay ko po, estimated natin ay mapapatudo lahat. Kaya ho aabutin ng 3,000 puno, 3,000 piece yung ano, ating pananim.
Bale ito na po. Ah, yan, dalawang lata. Jinjin, nasa na gayan yan, no? Jinjin variety. Ito po yung ano ngayon sa merkado ay. Yan. Mapapalahat po ito. Hybrid cucumber, cucumber. Jinjin. Tapos ang seeds po niya 15 seeds yan, no? Kita po baga 1, yan po 15 ba nakalagay? 15 seeds. Bali 650 po ito. Ang bili natin. Dalawa, di 1 2 ano na, 1 2 1 3. At saka po yung mga pataba natin na ano, na binili yung ipot para din po yun sa ano, sa pipino natin. Oh, yan. Saka po yung mga tali. Yun, tara po ate tatanim na ito. Bali tayo po kanya-kanyang paraan ng pagtatanim. Ano, may tanim na po yan, buto na yan. Oo. Hanapin lang po natin yung pinagtapusan natin ng ano ng buto. May palata, ayun. May palatandaan tayo dito ay. Yan, maganda po ang pagkakaano nito. Ito may tubig. Ayos na ako, Iter. Ilang oras pa? Bali ito po ating buto. Bali ito po, papakita ko po sa inyo aming land preparation. Ito po ay nilalagyan namin ng matabang lupa. Oh. Pakita ko po bago tayo magbuto. Ito po ay binubutasan pala natin, oh, ng kahoy yan. Oh. Yan, ito po naman yun. Oh.
Yan po kung tutusin pwede nang ibasta bugsok lang. Eh, gusto ko po yung mas medyo may pagkapulido po ba yung gawa sa buto. Tapos nilalagyan po natin ng matabang ano. Yan. Yan oh. Tapos po hinuhulugan naman ni Kuya Peter ng ano, nung matabang lupa. Yan po yung galing sa rice straw, pinagbulukan. Basta may tubig daw, pasok. Nakukusa na magbasa, ano.
Nasa mabasa na ito.
Gawa na na sipsip yung ano. Bali yan po. Yan. Halip na po tayo mag-tray. Direct seeding na, oh. Sa mga butas na yan. Para nag-tray din lang naman na yan, oh.
Oo. Tagal pa mag-try.
Oo nga.
Dapat huwag mo ko tanan na eh.
Tapos ay, ang kaibahan po na rin, kaya direct seeding tayo, tag-araw po ngayon. Pagka tayo naglipat tanim, posible po mabago pa ang temperatura ng ano, ng halaman, maninibago sila. Kaya ito, direct seeding, mas nakukuha na nila yung tamang temperatura, buto pa lang. Dalawang lata, pasok ano.
Pasok ko.
Ah, dami na naman bata na humangga oh.
Ay, doon puno ng bata yan.
Ah, ilan yun? 5 oh.
Parang may natira diyan sa kabila diyan, ano?
Meron din eh, iba nga yun na yun. Yan, dami po laging dayo mga bata yun, nangunguha ng mangga. Yan, hirap naman suway niya mga yan ay.
Aba.
Ano?
Hmm.
Bahala pati sila. Suwayin mo, galit pa sa iyo.
Mas magaling pala ito yung maglalagay. Dalay sa akin ko na rin.
Bakit mas maraming lalamnan?
Ay, hindi na pa ako. Dari pa, ari ko na eh, pa dalawang oras ay oh.
Ay, ayos, ano, ayan ang gamitin mo kay Iter.
Kaya ako naggamit ng timba.
Oo.
Ano may ako kabalik.
Ay, siya ka.
Ay, ari ang kalahati yan eh.
<laughs>
Ay, timba ay hindi ko nakakadalawa.
Mas mabilis, ano, yan. Ari po tayo magbubuto naman.
Isa-isa lang po. Oh. Tapos ito po bukas ng umaga didiligan natin. Yan. Direct seeding. Pwede po sana dito ay kaso mas gusto ko dito. No, kanya-kanya lang ho tayong paraan ay. Kumbaga parang ito yung naging tray. Kasi ito din yung buto na ilalagay. Ay, ito din yung lupa na ilalagay natin sa tray. Yan, malawakang ano po ito. 3,000 seeds. 3, oh. Bale, ito po pala yung lupa na pinaglalagay natin. Yan, galing po sa pinag-ano ng dayami. Pinagbulukan.
Oo. Ay. Dalawang iras na rin.
Dalawang iras kaiter.
Ah, sa kalahati rin.
Tapos ari po naman ay yung pang soil conditioner natin. No? Ito po yung pahingi ng gobyerno. Ang dami lang napa-stock ng ganito ano.
Ang dami.
Sa mga bahay-bahay ano, hindi nagagamit, sayang. Ano ba tawag dito, Kuya? Ito yung nasa basurahan na.
Eh, nasa basura na naman.
Anong tawag dito? Ito yung mga nabubulok na ano, na nagulay ano.
Yung mga giniling nila doon.
Yan po ang soil conditioner natin.
Mababalik lang pala ito yung pag na yan lang konti niya. Ano?
Oo.
Yung pati hindi na.
Ara po naman taas natin kamuti. Padalawang buwan na ay. Ito kailangan 3 months. Check natin ho yung kamuti. Dito sa kabilang banda.
Ah, lalaki na rin pala naman ng laman. Oh. Ah, may laman na rin niya. Oh. Siguro isusunod na natin hukayin to. Kakatuwa po ngayon. Puro harvest tayo ay. Laki oh. Meron na po bawat puno. Ito po yung nasa taas ng ating pipinuhan. Oh. Ayun oh. Malaki na rin nga oh. Ano ba? Tigas. Abangan na lang po yung paghukay natin yan. Bali ito po ang estimate ko. Mapapabugsok na tulos dito. Nasa 400 pieces po. Oh, yan. 400 pieces. 3 lays. Tapos ang mapapalagay po natin siguro hanggat kaya po ng lupa. Kung kaya niya yung 40 sako na ipot, ibubuhos na natin dito lahat kasi ang gusto ng pipino, yung malulusog talaga hanggang sa tumaas po ba siya. Tapos sa isa tali, siguro kakasya na ho yung mga 8 letting. Higit pa. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ito po yung update sa ating mas malawakang pipinuhan. Oh, yan. Bali dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kasi susunod ko pang videos. Hanggang dito lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.